Patuloy na binabantayan ng PAGASA ang bagyong nasa loob ng PAR at tinawag itong Bagyong Kabayan. Sa ngayon, taglay ni Bagyong Kabayan ang lakas ng hangin na umaabot sa 55 km per hour at pagbugsong nasa 70 km per hour. Kumikilos ang bagyo pakanluran sa bilis na 15 km per hour. Malalakas na hangin ang mararanasan sa mga lugar na mahagip ng bagyo dahil sa lawak nitong 350 km mula sa gitna. Sa ngayon, nakataas ang signal number 1 sa southern portion ng Samar, southern portion ng eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Bohol at sa Camotes Islands. Signal number 1 din sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, northern portion ng Davao Oriental, northern portion ng Davao de Oro, Misamis Oriental, Camiguin, at ang northern portion ng Bukidnon. Asahan ang bugso ng hangin na aabot sa 39 to 61 km per hour sa mga nasabing lugar. Ayon sa latest forecast track ni Bagyong Kabayan, tinatayang susundan nito ang direksyong kanluran, hilagang kanluran sa buong kapuluan ng Pilipinas sa susunod na 2 araw at malamang na mapanatili ang lakas nito hanggang sa unang landfall nito sa Mindanao. Gayunpaman, hindi isinasantabi ang posibilidad na maabot ang kategorya ng tropical storm bago ang paglandfall nito. Sa track forecast, posibleng maglandfall sa baybayin ng Surigao del Sur o Davao Oriental ngayong gabi o bukas ng madaling araw si Bagyong Kabayan. At posibleng tawirin ang mga lupain ng Mindanao at lalabas sa Bohol o Sulu Sea. At lalabas sa Bohol Sea o Sulu Sea bukas ng tanghali o hapon. Dahil sa mga frictional effect na nauugnay sa landfall, ang Bagyong Kabayan ay inaasahang hihina sa ibabaw ng lupa at may posibilidad na ma-downgrade sa isang low pressure area habang binabagtas nito ang kalupaan at posible muling lumakas kapag nasa karagatan na muli ito. Para sa darating pang mga araw at sa madaling araw ng Martes, kikilos si Kabayan sa Dagat Sulu sa timog ng Cuyo Islands. Ang tropical cyclone na ito ay inaasahang gagawa ng isa pang landfall sa gitna o katimugang Palawan bilang isang tropical depression sa Martes ng umaga. Pagkatapos ay lalabas sa Philippine Sea sa tanghali o maagang hapon ng parehong araw. At pagkatapos maaaring dumaan si Bagyong Kabayan malapit sa Kalayaan Islands sa West Philippine Sea. Dapat bigyang diin na dahil sa likas na lakas nito bilang isang tropical depression, maaari pa ring magbago ang track at intensity forecast nito. Ngayon ay makararanas na ng makulimlim na panahon ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Pinaalalahanan din ang lahat na maging alerto sa mga susunod na mga oras.